Morning, mga kabarkads. Ayun, mga kabarkads, update na naman natin itong bypass road dito sa Davao International Airport. Yan, siguro yan makikita ninyo, mga kabarkads, yan yung tulay. Papunta yan sa gilid ng airport. Yan, papunta doon sa Mamay Road. Papunta ng Damosa. Yan, siguro, mga kabarkads, hope na ngayong taon is madaanan na itong project dito. Ayun, kasi nakasimento na sila, mga kabarkads. Oh. Mga kabarkads, nakasimento na siya, mga kabarkads, papunta doon. Yan sa highway. Yan na yung diversion road. Yan, papunta na siya doon, mga kabarkads. Ito yung tulay. Yan, papunta ng gilid ng Davao International Airport. Papunta ka ng Damosa. Yan, siguro malapit na ito, mga workers, kasi inuna nila, mga workers, itong drainage system dito. Yan ang mga drainage system. Tapos ito yung ginagawa nila dito na box culvert. Yan, papunta doon kasi may drainage system yan doon. Dito pababa. Yan, ito sa papunta ng tulay. Malapit-lapit na ito, mga work, kasi ito yung kabundukan din, no? Yan, no, nakapatag na yun. Dati is mataas yan. Ngayon, natapos na itong box culvert nila. Siguro gaganon yung mga lupa dito. Ngayon, magpantay ito dito na area. Yan, malapit-lapit na ito, mga kabarkads, kasi papunta na sila doon, no? Sa may highway talaga ng CP Garcia. Yan, doon na is diversion road. Yan, two lanes lang ito na kuan, mga kabarkads, na kalsada, pero isang malaking tulong na ito. Yan dito sa bypass road kasi yung Laverna Hills, yan, doon yung Laverna Hills. Kapag may mga malalakas na ulan dito na area, is bumabaha yun, hindi na madaanan yung Laverna Hills. Kasi malalim yan dyan eh. Parang sa kuan pa is parang kawa siya na kalsada. Ito dito is mataas na na portion ito papunta ng airport. Kasi yung airport nandyan, yung airport na entrance yan, dyan banda. Yan, napakalaki na, mga workers. Improvement yan o, dito. Extension nila dito is ito yung siguro itong para sa drainage system na. Yan itong ginagawa nila ngayon. Papunta doon.
Yan, doon banda sa may CP Garcia ay wala pang kuan, ginagawa sila doon para butasan yung area na yon. Ito pa yung ginagawa nila dito. Yan. Next is dito na naman sila magkuan kay kini-clearing na nila, mga kabarkads. Yan, siguro next dito sila magbubuhos. Dito na side. Yan. Good news ito, mga kabarkads, kasi malaking tulong din ito na bypass road. Kaya pala dinaanan natin doon yung papunta ng CP Garcia, ay, yung gilid ng airport is yung kalsada doon is nire-repair nila kasi may mga nasira dyan na banda, yung hindi pagkaganda na pagka buhos, kaya sinira nila, nire-repair nila dito. Ano, maglalakad yung mga tao dito is hindi na masyadong maputik kasi maganda na, oh, simentado na. Yan, I hope na tuloy-tuloy na ito. Kasi ito na lang talaga, mga workers, na portion ito. At saka kasi yan tulay papunta doon is okay na yon. Yan, pupunta tayo doon sa may dulo. Titingnan natin na hanggang saan na ba itong buhos nila. Yan, ito na yung sa diversion road, mga workers. Yan yung papunta ng Laverna Hills. At ito yung papunta ng entrance ng Davao Airport. Yan, isang malaking tulong na ito, mga workers, kung matapos ito dito. Kasi yan, oh, ito na yung sa may dulo na banda. Ewan ko dito, umabot yung tambak nila dito na area. Siguro gagamitin din ito. Yan, sa pangangayon, ito na yun, mga workers. Napaka ganda na ngayon dito. Yan, oh, umabot na yung buhos nila na semento dito na side. And matagal-tagal na rin tayong hindi nakabalik dito. Last nag-update tayo dito is yan, ang ginagawa ito pang mga drainage system dito. Yan, papunta doon. Ngayon is natapos na nila yung drainage system nila. Yan, ito na lang kulang kapag mabuhos, ma-full buhos na nila dito. Papunta doon sa may tulay. Siguro yan, bubutasan na ito.
Para mag-connect na talaga dito sa CP Garcia Highway. Yan, kasi isang malaking tulong ito na bypass road. Matagal-tagal din ito, mga kabarkads, itong ginagawa dito nila. Kasi malalim ito. Itong tinatayuan natin dito is malalim ito dito na area, mga kabarkads, yan. Malalim dito. Parang creek siya dito na area. Ngayon is yan, no, kung titingnan natin is napaka-easy lang gawain, pero napakalalim na area dito. Grabe yung tambak nila, pero maganda yung pagkakuha nila kasi yung may-ari yan na pinatanggal niya yung kabundukan niya diyan para itambak dito sa area na ito sa kalsada. Siguro malaking tulong din ito sa kanya kasi sa kanya itong lupa dito eh. Kaya nga natagalan ito dahil sa road right of way. Siguro hindi sila nagkakuan sa bayaran dito, kaya yung agreement nila is tatanggalin daw yan kabundukan, itatambak dito sa creek. Isang business strategy din ito sa may-ari ng lupa dito kasi kung madaanan na ito na area dito, yan, kung maganda na itong kalsada is pwede na siya magtatayo dito ng mga business yan. Kasi oh, maganda na oh, kasi yung kabundukan din wala no, patag na yung kabundukan diyan. Pwede na siya magtayo ng mga business din kasi marami nang dumadaan dito na area kapag matapos dito. Kasi malaking tulong talaga ito. Bukod na bypass road dito, kung galing ka ng Damosa doon sa Mamay Road, papunta dito sa CP Garcia is mas madali na lang. Kung may mga malalakas din na ulan dito, itong Laverna Hills dyan, pagtawid mo doon, pag akyat mo yan, pagbaba is Laverna Hills yan, yung parang kawa-kawa, yung sa unahan, is bumabaha dyan, hindi na madaanan na kalsada dyan. Ito is nasa mataas na ito na bahay, no? Paakyat na yan dyan. Pwede ka na dito dadaan kapag may mga malalakas na ulan. Yan, isang malaking tulong talaga ito. Eh, marami nang naghihintay dito. Yan, which is good news ito na nabuhusan na is tuloy-tuloy na ito, mga kaworkats. Kasi hanggang doon sila sa may tulay, oh. Yung tulay is ginagawa pa ngayon ng parking ng mga residente dyan. Marami kasing tumitira dyan. Ngayon is maalis na yan sila. Iwan ko kung saan na yan sila paparking. Kasi kung gagamitin na ito, marami nang dumadaan dito na mga sasakyan. Yan, lalo na doon, no, yung sa may gilid ng airport, ginagamit ngayon yan doon sa mga school driving. Ngayon, hindi na yan kung madaanan na ito. Kasi marami nang dumadaan dito. Yung traffic din sa Damosa is mawawala din yan kasi bukod doon sila dumadaan sa kabila, dito na yan dadaan na area. Ewan ko lang kung hindi ba mag-traffic dito kasi marami nang lumiliko yan dito. Kasi isang bypass road siya papunta doon sa may Damosa.
Yan, napakagandang proyekto ito, mga kabarkads. Siguro tama yung contractor dito. Baka ngayong taon is madaanan na ito. Kasi yan o, may grader dito. Ang purpose ng grader is piniplain niya dito na area. Siguro pag matapos ito dito, dito na naman sila magbubuhos. Yan o, konti-konti na lang, mga kabarkads, oh. Kung bubutasan yan, yan, magkukunik na talaga kasi wala na itong right of way. Okay na ito eh. Yung mga budget na lang nito. Siguro tuloy-tuloy na ang budget nito ngayong 2025. Yan, hope na madaanan ngayong taon nito.